Ah, yan na po. Nagsisimula ang ating video ngayon.
Second lang may pag ganyan na yun.
Ha?
thirty second lang.
Kita na po yung ating kagapuan ng ating kasama. Ito po si Kuya Blas. Gumugipit. At ang gumagawa po ngayon ng aming tour guide. Op, nakikita niyo ang mukha niyan. Kuya, mag-hi ka naman. Yan. Okay. Blas, bilis, kay.
Ito ay pang-ahit, oh.
Wala na nga kahit dyan, kahit three man lang yan. Tragis.
<laughs>
Eh, ahit natin.
Cream lang yan.
Ahitan. Hey! Oh, para si Fernando po kami.
<laughs> Tragis. Sige lang bro ah.
Wala pa, nagkakain pa kasi Landro.
sixteen, ito. seventeen.
Op.
seventeen, anim yung sa baba, tatlo-tatlo.
Parang hindi na tao yata itong ginugupitan. Mga kababayan. Yan po yung mga aming guest po. Kami dito sa Talisay Beach. Po yung balik tayo po dito sa ating gina ginagupitan. Op. Kuya, huwag mo tabo na ang iyong mukha. Lapit na. Ah, ayan talaga, mga gwapo na na malulupit. Po yung aming tour guide po. Susunod pa magupit yan. Tapos ito, yan na naman po. Isa-isa po sila. Ang isa po yung nakakulay blue.
Pangit ito ng vlogger.
Siya ang pinaka, siya ang pinakalas. Piandro, okay? Piandro! Sunod ka, di ba? Sige. Yan. Lahat po nakatarka na. Talaga. Hmm. Pare, ngumiting-ngiting ka naman dyan. Kahit pa paano. Wow. Yan po. Paano ito yung save pie? Yung gitna? Ha? Sa gitna lang pindutin, no? Po. Ito po si Kuya Blas, ang aming vlogger. Ako lang po yung nagbibideo ngayon.
Kaya ganun talaga yung kanilang ano, uh, bintahan sa inyo.
Po, nakita niyo yung mukha niya yan? Sus! Kahawig niya na sana si Coco Martin ngayon. Problema kaya nagpagupit. Hindi na.
Sino ba yun sir? Yung